Yo, what's up mga pamangkin? Magandang araw. Talagang magandang maganda ang araw ngayon. Bakit? Napakaganda ng panahon. <laughs> Bukod sa maganda yung panahon, hindi pa siya ganun kay, ah, hindi pa siya ganun kalamig. Ay, grabe, grabe. Uh, halos, halos ang tagal-tagal. Tagal ko ding hindi nakapag-upload. <laughs> Pero maraming maraming salamat dun sa mga bago nating pamangkin, sa mga bago nating subscribers at walang patuloy na nanonood. Maraming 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 salamat sa inyo. At sa lahat ng mga nagtatanong pa rin hanggang ngayon dun sa video natin na napanood nyo, eh, tungkol dun sa pagkuha ko kay misis, halos mag-iisang taon na rin. Ilang buwan na rin pala yun. So yun. Maraming maraming salamat sa inyo sa panonood. Halos yun. Bali ngayon, napakaganda ng panahon. Napakaganda ng araw. Bali ngayon, meron tayong pupuntahan. Hindi ko alam kung pwede tayong makapag-video doon, pero susubukan ko pa rin. Uh, bali, ano siya? Um, tawag dito, public sauna. Magsasauna tayo. <laughs> Hindi lang tayo magsasauna, lulubog din tayo sa malamig na malamig na lake, na nagpo, uh, frozen lake. Actually, second time kong gagawin to. Nung nakaraan, hindi ako napag, nakapag-video kasi um, hindi ko alam kung ano yung nangyari. Basta naghang yung camera natin. <laughs> Naghang yung GoPro. At yun. Hindi ko alam kung bakit ganun yung nangyari. Pero yun. Sana ngayon makapag-video tayo. Maipakita ko sa inyo kung paano yung <laughs> paano lumubog dun sa frozen lake. Mamaya. Sana.
Ayan. Kung napapansin niyo yung mga puno or yung mga halaman, eh, medyo kulay brown pa. Pero sooner, sooner or later, Nax English. <laughs> Pero yun, hindi na, na rin, hindi na rin naman na magtatagal. Magiging kulay green na yan lahat halos. Dahil magsisimula na ang spring. <laughs> Uy, ang bait ni ate. Bait ni ate. Nagbigyan tayo. So, nakita nyo naman. <laughs> May mga nakasando pa rin. Ay, I mean, may mga naka, naka-t-shirt na halos. Kaya, ha, huh, saan tayo? Tama ba tong dinadaanan ko? Hindi ko alam. Sana tama. <laughs> Mukha naman. Mukha naman tama. Ayun. Sarado.
Pero hindi. Ayan. Siguro sa mga sasakyan lang. Ayun, makikita nyo. Eh, kahit <laughs> medyo malamig. Actually, hindi naman talaga na malamig eh. Alos positive seven na ata. Nagsisimula na sila. <laughs> Nagsisimula na sila. Nagsisimula na sila. Nagsisimula na sila maglabasan. Oh. Kami nagsasuffer. Ah, nagpapainit. Whoop. Teka. So, mukhang ah, pwede naman tayo pala. Yung mga sasakyan lang na malalaki siguro talaga hindi pwede. Ayun! Kita nyo, ayun oh. Ayun, may mga <laughs> nag-i-ski. So, hmm, may mga nag-i-ski pa rin dito sa area na to. Kaya, talagang marami talagang lalabas. Tapos bukas holiday pa. Talagang Holy Week. Ngayong araw, isa pa, hindi ko din kasama si Missus Bali, ako lang mag-isa. Sana, yun, wala masyadong tao. Para kahit pa paano, eh, ma-enjoy, enjoy naman natin ng kaunti. Makita man ng daan. Four wheels to, pero okay lang kasi masyadong matarik dun. Tingin ko maraming tao. Pero yun, sana wala masyado. Whew, malayo-layo rin yung biniyahe natin. Hindi ko alam kung yung lake frozen pa. Pero for sure, sisimula na siyang mag-melt. Ayan. Kaya wala na rin masyadong nag ice skating. Merong iilan-ilan, pero wala na rin masyado.
Yun, sana wala masyadong tao. Para kahit pa paano. Yun nga, enjoy natin. Yun kaya. <laughs> Pero baka bukas yun, marami na yan. Actually, yun. Ito yung second time ko rito. Yung unang punta ko rito, may kasama ako. Ah, may kasama ako. Pero, yun. Ito yung first time na magsasauna ako. Magpa-public sauna ako ng solo. <laughs> Medyo madaming tao pero tingin ko okay lang yun. Ayan, nakikita nyo. Kung nakikita nyo dun, ayan, dun tayo lulubog mamaya. Kaya, <laughs> ayun, medyo frozen pa yung lake. Kita nyo naman, yung snow. Pero, kaya natin yan. <laughs> Pero ayan, lapit pa tayo dito sa lake. Ayan. Pakita ko sa inyo kung saan tayo lulubog mamaya. Sana, eh, makapag-video tayo pag lumubog tayo dyan. Ayan. <laughs> Diyan tayo lulubog mamaya. Buti na lang hindi masyadong malakas yung hangin kasi nung last time na nagpunta kami dito, sobrang lakas ng hangin. Kaya, yun, medyo malamig. Pero this time, wala masyadong hangin. Tapos, um, nga lang, hindi ganong malamig kasi mataas yung temperature or positive yung temperature kaya <sighs> hindi ganong malamig. Pero all goods lang, bayad muna tayo.
A few moments later.
Malakas. <laughs> Lakas makatisoy. Ito, lulubog na tayo. Balik siguro mga ten, five minutes lang ata tayo dun sa loob ng sauna. Ayan, lulubog tayo sa, ayan, sa lake. Lulubog tayo. Ah. Oh. Ah. Oh. Lamig. Kaya, kaya naman. Ito yung unang lubog natin. Hindi natin lulubog yung ulo natin kasi.
Ay, big. Ah. Ah, grabe. <laughs> So yun, yung unang lubog natin. <laughs> Buti nakapag-video tayo. Pero hindi natin sila kakapture para hindi tayo mapagalitan. So yun. Ay. Grabe, ito na yung <laughs> bali <laughs> pang-apat na lubog natin. Grabe. Lamig. Oh. Oh. Grabe. <laughs> Yun yung pang-apat na lubog natin. May mga bata na nahihiya. Pero all goods lang, di ba? <laughs> Tapos magbabike pa tayo. Napaka na, nakita nyo naman. Araw pa din. Kaya, halos isang oras tayo. Halos isang oras tayo dun sa sa lake. I mean, dun sa sauna. Halos. Ay. Salamat po. Halos isang oras tayo. Tapos, ah, nakalimang, <laughs> nakalimang lubog tayo. Solid. As in, napaka-solid. Napakasarap sa <laughs> napakasarap sa <laughs> pakiramdam. Tapos, papadyak ka pa. Ay. Pero, nya, as in, Napakasarap sa pakiramdam, no? Pagsasauna. Dito na tayo. Kasi dito na tayo sa main road. Whew. Ay. <laughs> Oh.